At ito guys, marami-rami na yung mga talbos ng kalabasa dito dahil matagal-tagal na din ako na hindi nangunguha dito. Mga mga two weeks na ata ako hindi pumunta dito. At tignan nyo guys, malinis na dito. Oh. Oh, mayroong ano guys, mayroong ng bunga yung kalabasa dito. Maliit pa siya. Ewan ko kung lalaki pa to guys. Ay, mayroon pa dito guys. Ito rin. Mm. Mm, at saka ito guys, tignan nyo, marami siyang bunga. Titignan natin kung mayroon dito sa kabila. Sana lumaki yun para may iulam na. Para mayroon tayong gulay na kalabasa. Marami ng talbos dito guys ng kalabasa. Parang wala na. Yun lang ata yung kanyang bunga. At ito na guys, malinis na dito sa part na to. Kapatid ko dito ang ano dito, gumagapas ng mga damo dito.